Hello, magandang umaga, Marikina. I am Edward Pascual. I am your makeup instructor for today. Happy Pride! Hello guys, good morning. Welcome to another day in my life as a makeup artist. This time, hindi ako basta makeup artist, I'm a makeup instructor kasi I'll be doing a makeup tutorial and talk dito sa Marikina. Isa sa mga project nila in celebration of Pride Month is to have livelihood training, in which ako yung napili nila to talk para sa mga attendee. So, I don't usually do it for a living. I'm not doing it for money, but I'm doing it for the organization who has the same vision ng katulad sa akin kung ano mga pinaglalaban ko at pinaglalaban ng organization. Kapag ka-match yon, then pak tayo. So, let's do it! So guys, nandito na ako sa may makeup room, nandito kung saan gagawin yung makeup tutorial or yung livelihood training. I'm still with the team. Ano, Marikina Pride, <laughs> Inclusive, United, and Empowered. Hey! I'm with the number one FA ng Proof. Shit, fresh!
Facial spray. Yeah.
Pride, Inclusive, United, and Empowered. Okay, sa makeup workshop po natin. So hopefully may matutunan po kayo, ma-share nyo rin po. Maging parte po kayo ng aming advokasya. So to welcome po yung ating unang instructor, papakilala ko po siya sa inyo. Marami na siyang mga nakuhang awards. No? So na first runner-up siya sa commercial category, second runner-up Battle of the Champion, nag-Hair Asia 2015 Hair and Makeup Champion din siya. Isa siyang makeup artist to the celebrity. Sinasabi nga nila, the Edward Effect. Palakpakan po natin, multi-awarded makeup artist. So, Mr. Edward Pascual.
Ang haba naman ang sinabi mo, wala akong sinend sa'yo. Wala akong sinend na profile.
Oh, di ba?
Ayoko nang isend ng profile.
Sabi ko, ay wala, research. Nais lang po namin bigyan yung mga nandito ng kits, no, galing sa City Government of Marikina.
Salamat po. Bongga, meron silang pa-starter na kit from Marikina Gender and Development. Gender and Development. <laughs> Gender and Development Office. Maraming salamat for giving gifts para sa ating mga attendees. Ngayon, nandito tayo para matuto kung paano tayo magnegosyo or kabuhayan in the future. Meron po ba dito na nagme-makeup na? Meron tayo doon, si Hernan. Isa lang. Kayo din po. Nagme-makeup na for living, binabayaran ka na. Ano, sinusuba ka pa nila. <laughs> May chance kayo na na-meet niyo si client a month before their wedding. I-advise nyo sa kanila na mag-skincare. Kasi skincare is really a must.
Pero sa akin, ginagawa ko ang blush on in between contour and highlight. Minsan kasi alam mo yung gusto mo na nasa utak mo, pero your hairstylist cannot execute kung ano yung nasa utak mo. Kaya mas maganda kung alam mo siya pareho.
Magician ngayong araw na nagbigay ng kaalaman, pagtaas ng kamalayan, at hindi lang basta sa beauty, kundi sa empowerment para sa ating lahat. Siyempre, kay Mamshi Edward Pascual.
Dito kami sa aming favorite na tambayan. I love it! Iba talaga yung duplex. So yun na nga guys, tapos na kami sa aming task for today, being a youth leader. Sa mga hindi nakakilala sa akin, I'm also a youth leader in my community. Siya po yung tutor for afternoon. Afternoon ganap. Hi! Still with the team. Parang nahagard si madam. Madam, ba't nahagard ka?
Haggard talaga siya.
Magpa-insure na kayo sa kanya. Kasi mabait siya eh. I'm still with the team. Oh, you say hi guys! With Ate Havertz. Yun na, guys, kain muna kami. Ha? That's it for now. Thank you for joining me today.
1,000.